Tatry namin na lumabas ng nakaganto lang.
So, natural na reaction lang yung pag nasa Tagaytay tayo.
Oh, sige. Pwede ka na ba?
Parang wala lang, natural na reaction lang.
Ito na pala yung Canada, guys. Parang normal lang naman. Magubad ka nga. Wala. Putang ina nyo!
Uy, nandito na kami kay Anjo!
Yo, naman yung yung kamay ko. Yun, tatry namin ni Paul na lumabas ng nakaganto lang.
So, Filipino outfit.
Sando, short, at saka tsinelas. Ikaw, Paul, tsinelas, short, at sando, at mukhang borat.
Filipino outfit. Ah, game na.
Tara.
Game. Oh, ano lang ah, yung natural na reaction lang ah, yung pag nasa Tagaytay tayo.
Oh, sige.
Ganun lang ah.
Dapat ganun lang.
Parang wala lang.
Saan mo, boy? Wait lang.
Parang wala lang.
Hindi pa ba sila?
Bilisan mo.
Gago, baka di tayo makapasok.
Parang wala lang. Check ko kung dito sila.
Wala sila.
Dito sila.
Ayun sila. Wait lang, Paul. <clears throat> Ito ako. Ready ka na ba?
Parang wala lang. Natural na reaction lang.
Ito na pala yung Canada, guys. Parang normal lang naman. May snow ba? Parang ito na, ito na ba yun? Wala naman. Magubad ka nga. Wala.
Uy, nandito na kami kay Anjo!
Yo,
Kuya Anjo! Pero kami susi.
Mayroong susi ah.
Susi! Uh, ang lamig. Tuyo yung labi ko, Nick. Patingin naman labi mo. Tuyo yung labi ko. Sa akin din.
Ay, naman na tayo, guys. Grabe, guys.
Puto. Tang ano mo. Oh.
Akala namin matapang kami. Pero wala. Ayun na. Namanid yung, yung kamay ko. Sakit. Ah.
Ano yung labi ko?
Ah. Sakit sa katawan, guys. Ayun na.
Ayoko na dito.
Ang sakit. Ang sakit. Ang ina. Na-press yung daliri ko, boy. Yung snow na yun. Ang masasabi lang namin, grabe. Ang sakit sa katawan. Pero ang saya, guys! Let's go!